Uh, good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. Ang uh, gawin ko ngayon mga kabangka, uh, pupunta ako sa ano, sa bundok na puntahan ko yung pinsan ko doon. Ay, doon sila kasi nakatira. So ayan oh, kita nyo naman. Dito na ako sa ano. Yan. <clears throat> So burn out naman kasi kabangka. Kaya yung gawin ko, hindi ako makapagawa ng ano, ng mga project na pinapagawa sa akin, burn out kasi. Kaya ito, mag-tour muna tayo sa bundok. Yan. Ano niya? May mga kabangka oh, ng kakay. O mag ano yata yan, ng ano, gulay. Yan. So yung may nadaanan kami mga lansunisan mga kabangka, ayan, mga lansunisan yan dito. Yan siya. Tapos may mga bunga na rin mga kabangka. Yung kabangka, oh, ang daming bunga. Ano? Oh, pansin nyo. Tapos dito, yan, may mga bunga na. Oh, kabangka, yun, oh, sa taas kabangka, marami ng mga bunga. So, <clears throat> ah, yan kabangka, yan yung pinsan ko. So pupunta kami sa bahay niya. So magala-gala din tayo kabangka kasi wala na rin akong gala-gala sa ano, pagdating ko sa trabaho. Trabaho pa din sa bahay. So maswerte lang nag-burn out ngayon. Hindi tayo makagawa kasi yung mga uh, equipment at mga kabangka, mga power tools, uh, ano talaga sa mga kuryente. Kaya hindi ako makapag ano, paggawa. Yan mga kabangka, oh. Silipin natin kabangka yung bahay niya doon. Yung ano, saka <clears throat> mga gulay-gulay doon sa bundok. Mga kabangka, paakyat na to mga kabangka. Da-da-da-dun. Bangka oh. Uh, paakyat. May mga manukan mo din namin ya. So yung bahay nila doon kabangka sa bundok, nag-iisa lang yan. So may asawa siya, tapos may isang anak. So nag-aaral doon sa kinder. As namahan ng mama niya. <clears throat> So may nadaanan kami kabangka na nagkukupras. So medyo may edad-edad na rin. So hindi niya kayang akyatin yung ito, yung nyog, ang taas kasi. So nakiusap siya sa ano, yun, pinsan ko. So inakyat niya. Sakit pa pa no?
Yung kabangka oh. Nakyat niya talaga. Mo yang niyog dati werong may ano wer? Si Kalbuayo dyan lang ga ano sa nang papahan. May tubaaw. Kung papahanin mo. Oo. O di ba nagbalik dati yaw? So yun ang mga kabangka oh. So yung langit kabangka oh, itim na naman. Parang uulan. Nagbabadya na umulan. <laughs> Gumagalaw-galaw yung nyog mga kabangka. Pero baliwala sa kanya yung mga kabangka. Yung kabangka. <laughs> Ayan. Yun. Yun, hindi na niya tinaga. Kasi malambot lang. Maano kasi yung ulan. Apas ako na doy. Lain, ilaw pa ay nang pwede na sa mga uluhanan. Oh, lambot ng kabangka. Oh, inaano lang ng kamay niya. Yun. Ganun. Oo. Tingnan mo kabangka oh. Ganito, ganito sa amin kabangka, pero sa mga Quezon nakikita ko, uh, bandang Quezon nilalagyan nila ng ano, yung kawayan, tapos yung ano lang. Tapos inaano lang, hinihila lang. 'Yon. Pero dito sa amin talagang inaakyat, you know, almost lahat ng mga nyug puro may ano yung kabangka, uh, papatawag sa amin, lahat-lahat. Puro may mga apakan. So yung mga kabangka, uh, tumakbo lang kami kanina kasi yun nga, masyadong ano yung ulan. Yan. Pero actually mga kabangka, pagkatapos niyang umakyat doon ng ano, nyog sa matanda, tumakbo na kami papunta dito kasi naabutan kami ng ulan. Yan. So ito yung mga pananim niya mga kabangka oh. Mga okra, yan. Tapos kung kilala niyo ito kabangka oh. <laughs> Gagamba. Gagambang talawit. Yung <clears throat> yung kabangka, yan, yung may mga tanim din siya. Tapos dito siya sa gilid kabangka. Yan oh. Gilid ng mga bato. Dito siya naglagay ng bahay. So ito na yung bahay niya kabangka. Yan. So yan, may mga tanim din siya doon. Mga sitaw. Yun, ang saging tataba mga kabangka. Tapos ito may mga kamuti. Yan. Tapos may aso rin kabangka. Ah. Yan.
Imaya mong maging balay daw. Imaya mong ah.
Tugan sa mula.
Abo, dalawang <laughs> indana. Yung kabangka, may tulugan din dun sa taas. So, siya, siya lang din yung gumawa nito mga kabangka. So, yung kabangka niya, si ikaw si ano?
Marami na
Ito mga kabangka, oh. Akyatin nga natin kabangka. Yeah. <laughs> Ang cute kabangka, oh. Yun. <laughs> Daw hindi tag igo ko lawas niya de. Siya mga kabangka.
Ay, nga na ko na ko nga ka no.
Ayan, yung laruan ng anak niya mga kabangka. Ang sarap ng hangin dito kabangka. Ganda dito. Ayan. Ang ganda kabangka. Tapos kitang-kita kabangka yung ano, yung dagat. Ayun yung mga dagat, ang dagat kabangka oh. So talagang ang lakas ng ulan dun sa ano, laot. Ayan siya. So talagang simple lang ang buhay kabangka. Basta magsikap ka lang.
Kumanda na namin dito no.
Ah.
Kumanda no.
Hmm.
Tama ko ka din no.
Oo. No, itong tambok ko. Ang tataba ng mga okra mga kabangka oh.
Pati ako kung na na tamo ko.
Ayan siya oh. Grabe oh, ang tataba oh. Tapos may mga sitaw-sitaw din dun.
Oo, pagkabunga iba ni ko do. Bunga na.
Grabe yung anong kabangka. Ang ganda dito kabangka, ang ganda ng hangin.
Aba. Laway lang.
Ito istorya. Yung mga kabangka, ang ganda dito oh. Talagang yung dagat kitang-kita.
So, ba di ang ganyan. Dapat mo o kawe na daw pao daw
Oh. Ay pag ma pag maano tang pati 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 ka na no, doon lamang.
Paabo na natin kahoy lang ko dati no. Lunglam na ko na yan, bugok kan.
Oo.
Kasunod nagbalikan kung paano na.
Dalo nimo ng puno sa balay baka na kon.
Yan mo.
Ginano ba sa ano ran? Sa motor? Ginaman niya sa luglaw, nabutang sa ano daw.
At least meron na miran, mabaw lang.
Hindi ka na i-ano ta.
Ay panawihon na lang, din mawi pero ano yun niya.
Oo, ay, hindi ano ito naman dyan. Magkano lang kami? Wa ko mangkot ng inaano ng motor.
Tamo ko nang mabuto. Bali.
Mag may gente mo de lapad.
Abo.
Doy. Pag may long ah. Tulog na.
<laughs>
<laughs> Aplak lang dayon.
Ay kung mingaw mi kadalo, babaw to taway ito.
Oo.
Ay kung mag uling ini kau istakan video. Ay kami
Oh, sulupin to ay ma
Tawa ya, wa man ta problema lu ba babaw eh, way lu ba babaw.
bol bol man bala ko to. Okay.
Tabok ka yung ko to.
Am na ta.
Ito ba basta.
So yung mga kabangka, uh, bababa muna kami sa ano, dun sa uh, pinaka-main niya na bahay. So ito gagawin din niya tong bahay talaga kasi may mga pananim siya dito. Saka yun, bababa kami dun. Tingnan namin yung ano niya, yung mga pananim niya ulit dun sa baba. May mga tanim pa siya dun.
Kuya ka sama di on ano.
Ah.
Kulang yaw ga.
So yung mga kabangka, mga pananim niya mga kabangka, mga sitaw yan. So ang tataba. Tapos yung mga saging, yun, yung mga saging niya.
Iya, yaw ga sama no.
Ah.
Yo sama di marang sumo.
So ito pala yung sumisira ng mga ano kabangka. Ayan o. Sabi niya, ayan na mga insekto yung sumisira ng mga ano, yung mga kalabasa niya. Ano, magkabutas-butas.
Bukol.
So, mas nami siguro sprayhan do ay no.
Gini pa tanang ng balay mo sa kundo.
Oh, ay.
So, ya way di napatay kan ini.
Patay tayo mau.
Gintangan ako sabon bay.
Sa kudo lang, babo siguro mong butang.
Duda tuloy.
Kudo lang, magbukal-bukal lang. So yung mga kabangka oh.
Ah, guso ya, yung niya, oh, bunga ko niya.
Mga tanim niya ng mga okra. Yan. Ang tataba. Tapos yung mga kabangka oh. Yan oh, yung kulay orange na yan. Yan yung kumakain ng mga dahon ng kalabasa.
Gaya niya no, yung puno kay mga okra ya, oh.
Yan.
Tambok.
Tapos udi kabayaw, mama niya, ginakaon man niya it ng ato.
Nakaong niya da. O na asta nang oh.
Hmm.
Mapag-ipok siya kinaibay di ba?
May mga bunga na rin kabangka oh. Ang pag dito sa bundok kabangka, pag masipag ka lang, talagang hindi ka magugutom.
Lang ko ga bunga.
May mga bunga na rin yung okra mga kabangka. So, ang ikinaganda lang dito sa bundok kabangka, uh, makapagtanim ka ng mga uh, katulad ng mga saging, mga ano, para hindi ka nabibili ng mga gulay.
Tambok pa.
Yun. So, yun mga kabangka, uh, proceeding muna kami dun sa ano, sa ano niya, sa pangalawang bahay niya. Yung, yung kasi yung punta namin kabangka, uh, yun ang una-una niyang bahay. Tapos ito, yung inakyatan natin, magiging bahay niya rin yan kasi mag-aalaga daw siya ng mga manok diyan. Yun siya mga kabangka. Ito, malapit na rin itong bumunga. Saging na yan kabangka. Tapos ito kabangka oh, uh, nilagyan niya ng silo ng ano, para makahuli siya ng yung tawag sa amin dito, uh, yung musang. Shh, tupi! Ay sus! Huh!
So aso ko kabangka, pinapagalitan ko kasi inano niya. Eh, paano mag-agi yan, Dan?
Ili sa ulo tra. So liog tra.
So ayan kabangka, oh, nilagyan niya ng silong. Ay, ng silo. Tapos ayan may yung ano niya, yung ito yung ano, yung lubid.
Ulo tra nang biyada.
O di wow. Pwede makabay diyaw, matangat kahoy.
Eh ging kanan ako niya para doble dapat ujang kita magi ujang.
Ag may ano sa babaw. Ayan niya sa wa man niya.
Ging kanan ako niya kasi ko mga slapay na na
Ah.
para mas lapay na na.
So ito kinakain ng mga musang ito mga kabangka. Itong puno na ito, patikan yung tawag sa amin.
Yang akhir.
Dugangay tanong pa.
Buang ang tanong ini. Ako ako nanti dia.
So ingat-ingat lang tayo kabangka kasi pababa tapos madulas yung daan. Umulan kasi kabangka.
Pugol di naman yan yung ulo ko tiga.
Tingnan yung kabangka, oh, bangin yan. Yung malalim yung kabangka. Bangin. Halos yung lalim niya. Ayun yung mga kawayan, andun na nga. Halos yung nyog. Yan oh, katapat na namin yung nyog oh. Pero grabe yung ano, lalim. Tapos yung ito mga kabangka, yung mga kahoy na to, yung pinaglinisan niya. Ah, uh, ano ni mo yan, Doy? Kahoy yan?
Uling ko na ko na.
Eh, para may pang kain daw yung mga anak niya, ibibenta niya, panggatong.
Ang gatong.
Yan. Oh, marami na mga kahoy, so pinapatuyo lang niya. Kasi yun nga, iaano niya. Eh, pambenta para may pang ano din, panggastos siya sa pambili ng mga pagkain ng anak niya pag ma, uh, baon, pangbaon ng anak niya pag mag ano, pag mag-aral, pag pumasok sa paaralan. Mga kabangka, oh, daming kahoy. Yan. Sayang din yan kasi kabangka pag pinabulok lang. So pag masipag ka, siyempre uh, biyak-biyakin mo yan tapos ibenta sa nangangailangan.
Biyaran ito mga mga malam di pa na di.
Ah, ah. Bot kay kinto dati dia. Mm. Ayan, nagkupras na rin siya. Grabe kabangka yung bundok, oh. Ang ganda. So siya lang talaga yung nakatira dito kabangka. Wala nang iba. Oh.
Robot ti boy hai.
Magid, so yung mga kabangka, oh, ang dami pala ng tanim niya doon ng mga saging, oh. No? So yun nga ang kasabihan kabangka, hindi ka talaga maghihirap kung ano, kung masipag ka lang kahit nasa bundok ka.
Ya robot pra ko ya pag kita ibay.
So dito lang kami dumaan kabangka sa mga ano, damo-damuhan. <clears throat>
Ini ada aku tanong tanong gue.
Abok mo.
Oh, yan oh. Dami pala niyang mga tanim-tanim. So ito daw yung ano, yung gigibain pa daw niya to. Ito yung, ito kung napansin nyo, ito yung mga halaman na yan. Ano yun pa daw niya, linisan pa daw niya. Ayun nga, sipag-sipag lang mga kabangka.
Ko na ano, ako nagkuan si Molan, nag dahil bukit tam na no.
Oh.
Tapay tatlo. Nako lang ni ron.
Mau binata mau.
Ikagulang di mo ay banyak pang pag may pisa kay kwa ganyo. No.
<laughs> Oh.
Kagulang di mo Bang bang tanong di mo deh waktu na.
Ay kung gulang lang ka, maiwan ka pananom. Mm.
Tuba naman mo.
Mm. Yeah, sabi niya kabangka, eh, alangan daw magtanim siya kung matanda na siya, eh wala.
Eh, nang ka na mo tanda no, nag mo. Nang ka na to no.
Sige lang, hindi na eh. Eh, walang ano daw, walang puwersa na magtanim pag matanda, eh mas maganda daw yung bata pa daw siya, magpananim na. Tama nga naman mga kabangka.
Tanda ka kanina inihin ka.
Why, may aanihin daw siya kabangka pag tumanda. Tama na, tama man, naman talaga kabangka. Yung kabangka oh.
Bunga no niyo iba oh niyo.
Dito na kasi kami sa baba, yung bahay niya kanina, napansin nyo, andoon sa taas. Tapos ngayon, oh, tingnan mo kung gaano kataas yung mga bato kabangka. Bato yung kabangka, napuluputan lang ng mga ano, mga dahon-dahon, mga halaman. Pero yan oh, taas yan. Yan oh, may mga bunga ng mga kabangka oh. Yung isa nga na yung kabangka na saging oh, sabi niya eh, kung dadalhin ko daw. Eh, sabi ko wag muna. Ano lang niya sa anak niya. Kasi may mga saging din na kasi ako kabangka ng mga tanim doon sa bahay. Marami din akong tanim doon. Mga saging-saging.
Mga bago na kung tanan dito siya.
Oh, yung lalim pala nito kabangka, yung kabangka oh. Kita ko sa inyo. Yung lalim niyan, tingnan mo yung kawayan kabangka. Yung pinakadulo. Halos dito na sa amin. Kaya halos isang kawayan yung lalim niyan.
Yan ang koy bata.
Tato sa bosan yung balay.
Koy ba? Ini yang ibu na ako nga ngayon ako di ba?
Agi manghalin mo.
Oo. Yung mga pag-utang tanong niya.
Mm. So mga kabangka, dito na kami sa baba. Pinakababa. Yan, dito na kami mga kabangka. Yung napansin nyo kanina kabangka, yung uh, kulay puting bato na yon. Yun. So napansin nyo, di ba, andun yung bahay niya. So mataas ang kabangka.
Oo, map na sa gano.
Bunga ro saging to.
Uh, mga saging niya, may mga bunga na. Ang ganyan talaga pag masipag.
Payag bunga ro. Bago nang tanong payag di ba?
Kanya.
Oo, gini kuat amo be na.
<laughs> So yung mga papaya doon niya mga kabangka, kasi dito madaming unggoy. Sa totoo lang kabangka. Ang daming unggoy dito. Tapos yung mga, sabi niya kanina sa akin, yung mga pananim niya na mga ano, like mga uh, kalabasa, mga sitaw, uh, okra, o kung ano man yung tinatanim niya, pinagbubunot ng mga ano, unggoy. Kung napansin nyo kanina, may <laughs> dun sa taas, sa bahay niya, may nilagay siya na aso. Kasi takot yung ano kabangka, <clears throat> takot yung unggoy sa mga aso. Kaya nilagyan niya doon, tinalian niya. Pero ang fairness kabangka, ang ganda doon. Ang hangin. Sus, grabe, sobrang ganda kabangka. Sa din gani na okay dati ng tatay mo to ang ano, paguling. Ang balbalo nga bala to.
Hindi ko ko tiyaw, ko ko to.
Ah.
Ako taro mo sa akin bunga ro man ba.
Ah. Sa din ganito doy na kot-kot.
Dito to ba?
So dati pala kabangka, kasi tinataguan na yun ng kabangka, oh, yung dagat. Ah, tinataguan dito to ng mga ano, ng mga nung tiyempo Hapon. Tinataguan dito ng mga sundalo. So dito sila nagtatago kasi kitang-kita yung dagat. Tapos ayan, dito nagbabahay yung mga Hapon. Ayan. Actually kabangka, nung nag-uling to, yung pinsan ko na to, nung nag-uling siya, uh, may nakita silang ano dito, yung paghukay. Siyempre mag, pag mag-uling ka, maghuhukay ka. So may nahukay silang yung ano, yung malaking bala. Hindi ko alam kung saan yun, kung saan yung ginagamit yung ganong bala. Halos ganito siya kalaki kabangka. Yan o, yung kawayan na yan. Kung napapansin nyo.
Jadi oke, eh
Ayan na kawayan. Ganyan kalaki mga kabangka yung bala na nakita dito. Hindi ko alam kung saan nila inaano yun. Uh, inaano. Kung, hindi ko alam kung saan binabala yung ganong bala kalaki. Kasi sobrang laki kasi. Halos ganyan nga sa kung napansin niyo na ito yung kawayan, yung nakahiga na to. Halos ganyan kalaki yung balang nahukay dito.
jadi oke ko ni struktura na ito.
Tapos
May naglubong ko dito dito.
may pumunta din dito mga kabangka na mga uh, treasure.
Sure.
So ito nga pinaghuhukay nila. Yan mga kabangka, oh, may hukay pa nga eh. Yan siya mga kabangka, oh. Yeah, may hukay pa. So wa nang daging dayon doy.
Ay wag wala na dayon to ay may may konta surot na wan ma.
So may Inalisan daw, may pinuntahan. So ito yung hinukay nila. So hindi natuloy. So dito kasi ito nakita yung ano, yung diyan, diyan. Dito nakita yung bala. Andyan, andyan nakita yung mga bala nun. Kasi ginagamit to ay inaano to dati ng ano, mga Hapon, kinukublihan. Ay, Hapon, sorry, yung mga ano pala, yung mga Pilipino na mga sundalo. So pinipistuhan to, tingnan yung mga bato kabangka. Yan. Yan yung bato. Talagang naka, nakakubli talaga dito sa likod. Yan siya.
Danaw, danaw yung sa nung
Hmm. Yan. So ito naman, yung ito yung nasira na to. Bahay din niya dati to. Ayan. So ano lang siya, ano nang nyug lang yung bubong. So ano na yan, nasira na. So naglipat nga siya dito sa ano, sa baba. Tingnan natin yung ano kabangka oh. Yung pisto. Yan kabangka, yung pisto, ang ganda. Naka ano talaga yung bato. Tapos kung magkubli, talagang magandang kublihan kabangka.
dagat kita.
Tapos yung dagat, kita kaagad. Pag wala yung mga puno na mga kabangka, kitang-kita yan yung dagat. Tapos pababa pa. Ganito pababa. So ano yan? Um, paakyat, kumbaga paakyat lang sila, pwede mo nang batuhin. <laughs> Uh, kabangka oh, doon sa loob oh, may mga buti pa nandyan.
Pero ikot ko tayo tayo.
Yan. Angkot-kot mo nanda di ah.
Oh.
So hinukay din daw nila to kabangka, yun dito. Hinukay din ng mga treasure kasi pumunta dito yung, yung mga treasure. May mga mapa, may mga detector sila na dala. So may na-detect sila kabangka, madami sila na-detect, kaso yun nga lang, uh, hindi talaga nila nakita. <clears throat> Wala silang nakita. Kabangka, dito na kami sa ano, bahay niya na pangalawa. So ito yung bahay niya. Yan. Dito na kami. So doon kami galing. Akyat doon sa bundok, ang layo ng pinuntahan ng kabangka. Yun yung mga saging niya, mga pananim. Doon kami nang galing sa mga ano, pananim niya. Tambok ang imo isayaw.
Eh, mamatupato pa kanila na. Enggak.
May mga ano pa ng saging itatanim daw niya. Yan, talagang yan.
Pokok ay.
Yo, ito yung bahay niya kabangka.
Mo ya ko na harvest ko kid kinaw.
Ngoran. Okay, mga, mga gulay-gulay niya ako kabangka.
So,
Oh. Tapos yung ito kabangka, binigyan din niya ako doon sa bahay kanina. Tapos, oh, sansako bugas ah. Mayak be eh.
hmm, bidok.
Ayun, so nagkupra siya kahapon kabangka. Ayan. Ay, binili niya kagad ng bigas. Yung importante kasi daw kabangka, bigas talaga. Hindi importante yung ulam. Yung ulam, madami namang mapagkuhaan.
Ngape ka na.
Hindi ko. Dami namang mapagkuhaan ng mga ulam-ulam. Pero yan.
Kape aray.
So inuna na, inuna niya talaga yung bigas. So yun talaga yung maganda. Uh, ito may mga suka din mga kabangka. Ayan. So ito lang kabangka yung bahay ng mga pobreng malipayon. Hindi bali na ganito yung bahay natin, basta masaya lang tayo. At saka nakakaraos tayo araw-araw. Yun. Ikaw lang nag-ubrata niya.
Hmm, mga una.
Ay, wata katulo yaw. Oh, yung kabangka yung putas.
Okay na.
Wata katulo.
Wa, wa tra.
Ay, bakit nagabot rin ako?
Nagabot ra na eh. Kay dulo to bias ya kita ko.
Ah, kay Coltobias kali.
Oh.
Hmm.
Eh bakbak kay wala nang gamita to na dati wala
Ay, adi pataran. So, yung mga kabangka, may nakita tayo sa na gamit niya. So, ito yung ginagamit niya na pangpana. Mga isda. Tingnan natin mga kabangka kung gaano kahaba. Ito yung mga kabangka, oh. Tingnan kung gaano kahaba. Halos mga isang dipa kabangka. Tingnan mo. Yan siya. O, tingnan yung kamay ko sa kabila. Tapos ito, oh. Halos <laughs> isang dipa kabangka. Grabe, sobrang haba. Grabe. Ano to kabangka? Ano, haba. Tapos bilog din yung guma niya. Pero gawaan ko sa kabangka ng pana na ano, yung ano, yung pang yung nakikita niyo sa mga online. Marunong kasi akong gumawa ng kabangka. Kaya tuwaan ko siya. Grabe kabangka. Sobra isang dipa. Bigat pa naman oh. Ayan.
Gato yun ang mamsa na ray.
So itong pana to kabangka, dami na na pana to. So malalaking mga isda yung napana dito. Mga pilan pa kanin mong tungkadoy. Yun yung uh, mga eighteen feet. Mga eighteen feet siguro yung ano, yung kaya niyang sisirin sa dagat. Kaya pero pagdating niya dun sa dagat, mag-aano pa yan siya dun, mag Magstay pa siya doon kabangka. Pagdating niya doon sa ilalim ng dagat, magstay pa siya doon ng ilang minuto kasi hintayin niya yung isda na lumapit sa kanya. Tapos niya birahan niya nito. <laughs> Grabe nga ba kabangka oh. Oh, ta. Oh, tignan naman yung braso ko. <laughs> Talagang sa bigat pa lang. Grabe. Ano yung gamit niya. Ito yung gamit niya na pangpana. Kala naman kubrat niya. Galing.
Ako sa tubig na niya mga kurget. Isa nang hindi mo pag kung kanan kanon na mo blaw sa eh andig na nimo misda ron mo ano nimo kung kung kanan mo taon.
Ah, pang sandig lang talaga niya.
O sandig nimo na misda ron nga panahon nimo bago.
Ito ni mo ito naon.
O pero kung kung ganin mo nga wala ka isda abo kapoy. Kapoy tan atras.
Ah, so yun mga kabangka, uh, yun nga, uh, burn out. Wala tayong nagawa. So, pumunta tayo sa bahay niya doon sa taas. Pumunta tayo sa mga taniman. At saka dito sa kanya, uh, bisita-bisita din tayo. So, yan mga kabangka, uh, maraming salamat kabangka. Uh, andiyan kayo lagi na sumusuporta sa mga vlog ko. Uh, maraming salamat and thank you and God bless.